Nakaraan ay pinakita ko sa inyo kung paano ang pagtatanim ng seaweeds o tambalang. Pinakita ko dito kung paano nga ba yung pag-harvest nito at kung saan ito pwedeng itanim at iba-iba pa na tungkol sa seaweeds farming o pagtatanim ng tambalang. Hello ka-farmer! Once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm. At sa video na to ay papakita ko naman sa inyo kung ano nga ba yung mga materialis na gagamitin natin sa pagsisimula ng seaweeds farming. Paano ito mabili at magkano naman ang ating gagastusin. Kaya kung interested ka sa video na to, gusto mo magsimula ng seaweeds farming, ay para sa iyo ang video na to upang malaman mo kung ano nga ba ang mga dapat nating gamitin at magkano naman ang posible nating magagastos. Sa pagsisimula ng ating video, ang una nating mga kailangan ay mga pantali. Dito, kailangan natin ng main line, kailangan natin ng long line, kailangan natin ng mga twine at mga pamataw. Ginamit ko sa main line, gumamit ako ng nasa number 20 na lubid. Ang ginamit ko naman sa long line ay yung number 9. At yung ginamit ko naman na mga pantali ay twine. Bumili ako ng 5 rolyo nitong number 9. Tapos puputol-putulin natin ito ng nasa 30 na dipa. Then yung super twine naman ay bumili ako ng 6 na rolyo. At puputulin natin ito, susukatin natin. Ito yung papantali naman natin sa long line. Kumbaga dito na ilalagay yung mga tambalang. Pagkatapos na maputol-putol, ang susunod na gagawin na ay itatali na ito dito sa mga lubid na number 9. Siguro yung haba ng straw mga 2 dangkal. Yan, gumagamit tayo dito ng itong pantusok. Itutusok mo lang na ganyan. Tapos lagyan mo ng straw. Pagkalagay mo sa straw ay hilain mo. Yan. So ganyan lang. Paulit-ulit ang gagawin natin. Mas maganda dito ka farmer kung hindi ka lang nag-iisa. Halimbawa, dalawa kayo. So may isang taga-tusok ng straw sa pinakalubid at itong straw naman ay mayroon namang taga-tali. Yan. Pagkatapos kasi itusok, itatali na naman dito sa straw. Medyo matagal yung proseso kasi dito pag baguhan ka pa lang medyo masakit sa kamay, lalo pa sa pagtatali at nakakangalay sa kamay, sobrang dami. Pero katagalan na na tuloy-tuloy lang ang trabaho ay nasasanay din.
Sa limang rolyo ng 200 meters na number 9 ay nakagawa kami ng nasa 30 piraso na lubid na tig 20 na dipa. Yan. So, itatali lang natin ng maayos para hindi sila magkabuhol-buhol. Tapos bago natin tatalian ng twine. Pag natalian na natin ito ng twine, ang susunod na natin gagawin ay kailangan natin kumuha ng mga pamataw. Ito yung mga ice cheese, makukuha lang natin sa gilid ng dagat. Napakarami niyan. Actually, ito rin yung ginamit ng mga nag-seaweeds kaso nakabitaw sa kanila yung mga ito, yung mga pamataw na yan. Tapos, para matalian yan, gumamit tayo nitong number 4 na kulay orange. No? Yung iba gumagamit ng straw, gumagamit ng nylon. Nga lang ito, ka-farmer, medyo mas mura yung nylon o yung straw. Kaso kapag inikot-ikot yung pamataw na to, inikot-ikot ng hangin, yung nylon ay umiikli. Kapag umikli na yung nylon, hinihila niya na yung tambalang pataas. Ibig sabihin, angat na minsan yung tambalang sa dagat at nagkukos ng stress. Pero kung ito yung lubid yung gagamitin natin, kahit anong ikot-ikot ng hangin sa pamataw ay hindi na siya magbabago, no? Yung haba nito sobra isang dangkal yung tali. Yan. Mas marami, mas maganda. Ito buong pamilya kami. So kanya-kanyang trabaho. May tagaputol ng pamataw, may tagalinis ng pamataw, may tagatali sa long line. Yung haba ng bawat pamataw dito sa long line ay isang dipa at kalahati bago na naman maglalagay ng pamataw. Tapos, dito naman sa mga pamataw, ang ginagamit po natin ay yung mga matitigas na pamataw. Ibig sabihin, kahit anong ihip ng hangin o ano ng alon, hindi siya basta-basta mabibiyak o mapuputol. Kasi once na maputol yan o mabiyak yan, siyempre lulubog yung ating seaweeds. At sa unang video ay sinabi ko sa inyo na dapat yung seaweeds ay hindi lumubog o magpailalim ng husto kasi kailangan niya ng photosynthesis, yung sikat ng araw. At hindi rin siya pwedeng lumutang ng husto kasi may stress siya sa araw o di kaya naman masasagap niya yung mga oil sa taas o iba pa na magkukos naman ng mga pagkasira. So sama-sama kami dito, inaabutan namin sa ng gabi kasi bukas ka-farmer ay magkakabit na tayo ng seaweeds mismo sa dagat. Kaya yun na naman yung episode natin bukas ay yung pagkakabit na natin ng seaweeds bukas. Tingnan natin kung gaano tayo karami doon bukas. Bali, bibili tayo ng siguro expected 500 pero baka magsobra pa sa 500 ang mabibili natin. At pagkatapos nun ay Pag nabili natin yon, itatali na natin ito, magpapaaga tayo. Kaya lahat ng mga kailangan natin sa ngayong gabi pa lang ay tatapusin na kaagad natin. Kukumplituhin na kaagad natin at bukas ready na, maagang maaga pa. Ito ka-farmer yung kabuuan na gastos natin. Isang rolyo ng lubid na number 20, 2,095.
Na 100.
Ito yung pinaka main line natin. 6 rolls naman na twine, straw. Yan ay 965. Number 5 naman na pantali, rope. Dalawang rolyo. Yan ay 330. Ito yung tinatali natin sa pamataw. At 9 pieces naman na sako dito natin kasi ilalagay yung mga naitatali na seaweeds, no? Kulang pa nga yan yung sa sako. Tapos 5 roll ng rope number 90. Ito naman yung sa long line natin, yung tinatalian ng seaweeds farming. So sa kabuuan ay may gastos tayo na 5,775. At bukas may kadagdagan pa yan kasi magpapakain pa tayo sa magtatali at may bayad pa yung magtatali at iba pa. So ito pa lang yung kabuuan na gastos natin, 5,775. Ito mga nagtali ng mga pamataw at nagtali ng straw ay wala nang bayad kasi tayo-tayo na lang yan. Kami-kami na lang yan nagtulong-tulong. So hanggang dyan lang mga ka-farmer yung video natin ngayong araw. Salamat sa inyong panonood and hopefully ay kung gusto niyo mag-start ng pagtatanim ng seaweeds farming ay makapagsimula na kayo at magsabay-sabay na tayo magtanim ng seaweeds. Ganon din, sa susunod na video ay panoorin ninyo kung paano yung pagkakabit natin ng seaweeds. Doon ay magbibigay tayo ng mga tips. Ka-farmer, lahat ng tips dito ay base mismo sa mga research natin at siyempre sa mga sinasabi ng mga expert. Kaya subok na ito sa mga actual na pagtatanim ng seaweeds farming. At saka ginagawa na natin ng mga kapwa magsasaka natin. Kaya sumali ka na sa community na to para sabay-sabay tayong umasenso. Subscribe ka na at i-on mo na ang notification para hindi mo na ma-miss ang susunod na teknik na ituturo ko. Hanggang sa muli, panoorin mo ka-farmer yung susunod nating video. Kung hindi mo pa napapanood yung unang pagro-rolling ng kapatid ko ng seaweeds farming, ay panoorin mo pagkatapos ng video na to. Happy farming!